Hello po, welcome sa aking channel. Muli ako ay naririto pang magbahagi na naman po ng orasyon na magagamit po para sa isang magnanakaw upang hindi makakuha ng kahit anong bagay o hayop man sa inyong bahay o hayupan o sa inyong pong taniman upang hindi po sila makakuha. Pwede pong gamitin to sa mga palaisdaan, taniman, babuyan, o sa bahay man. Panoorin nyo po upang makuha nyo po kung paano po gamitin ang orasyong ito. Ito po ay alay ko po sa inyo na solid followers ko at sa subscriber at sa magsasubscribe na naniniwala tungkol sa karununganglihim. Hinihiling ko lang po sa inyo na solid supporter ko na panoorin nyo po nawa ang video ito na hindi nag-i-skip ng ads. Malaking tulong po yan sa channel ko at lalo na sa aking pamilya. So God bless. Intro muna po tayo. Yon, muli ako'y nagsasabi po na magandang umaga, gabi, hapon, tanghali, anuman oras kayo datna ng aking video ito. Dalangin ko lagi na lagi po sana kayong nasa mabuting kalagayan habang kayo po ay nanonood ngayon at ligtas sa ano pamangkapamakan. Dalangin ko ang mabuti niyo pong pangangatawan at kalusugan. So, yan po. At kung hindi ka po naniniwala sa aking content, please lang po, paki-iwan po ng video ito. Skip nyo na po at maghanap po ng video na ayon po sa inyo pong kagustuhan. Ito po ay para lang po kasi sa mga naniniwala sa mga ganitong content at karununganglihim. Skip nyo na po upang wala po tayo maging hidwaan. So yon, pasensya na sa manok.
Dahil ako po ay rumerespeto sa lahat ng paniniwala ng tao at gumagalang sa lahat ng reliyon na inyo pong kinakaaniban. Ito po, nasa inyo po kung anong reliyon po ang nais nyo pong pasukan. Dahil marami po ngayon ang mga reliyon. So yun, ito po talaga ay para lamang po sa mga naniniwala. Ito po ay sa pangkabutihan na kaalaman. So yun, at shoutout po sa aking mga solid followers, subscriber. At sa inyo na magsasubscribe pa lang, maraming maraming pong salamat. Kung inyo pong nagustuhan ang video ito, paki-like, share, subscribe, hit mo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging na-update once po na ako ay nag-upload ng video na tulad nito na content ay mga karunungang lihim. At yun nga po, hinihiling ko po na panoorin niyo po ito na hindi nag-i-skip ng ads. Naway tapusin niyo po ang ads sapagkat malaking tulong po yan para sa channel kong ito. At kung gusto niyo pong mag-member sa channel kong ito, pindutin niyo po ang join button dyan po sa baba ng video ito. Pindutin niyo po yan at nang kayo po ay maging member sa channel ko. At ganon din kung kayo po ay gusto mag-donation para sa video kong ito, ay meron pong dollar sign dyan, yung super thanks. Pindutin niyo po yan at kayo na po ang bahala kung magkano po ang inyo pong i-donate para sa video kong ito. At shoutout po sa lahat ng content creator ng mga ganito. Shoutout po sa inyo mga brother and sister. Lagi lang po tayong mag-upload para sa mga ating kababayang naniniwala sa mga ganitong karunungang lihim. So yon, tuloy-tuloy lang po. At ganoon din sa kapwa ko albularyo, misyonaryo, antingero, manggagamot, lahat po ng alipin ng Panginoon. Shoutout po sa inyo. Shoutout din po sa lahat ng Pinoy abroad at dito po sa Pilipinas. <coughs> Yon, saan pa, wala na. Yon, salamat po pala sa mga nag-avail nito, nag-order nito sa akin. Kaya sino po? Aurora Ramos, shoutout po sa inyo. Salamat po sa pag-order ng atardar ko. At kay yung taga Pangasinan, si Luis Nicomedes po, taga Pangasinan po siya, San Jacinto, Pangasinan. Ang in-order niya po ay isang mata at isang 8AD na medalyon. Salamat po at shoutout po sa inyo. At ganoon din kay sino po kasi?
Kalimutan ko na. Yun, na lahat po na nagtiwala sa pag-order. At ganito po, napakaganda po nitong protection. Po, ito po ay pwede sa pangkabuhayan, malakas na protection sa mga body, spirit, kulam, barang. Maganda rin po pag ito po ay tangan nyo, oras na kayo po ay nanggagamot. Dahil ito po ay korona klabo ng Panginoong Jesucristo. Yun nandito po. Yung mga orasyon po niyan. <clears throat> At maganda rin po ito sa pagkasihan ka po ng inyong gagampanang pagdarasal sa araw-araw nito. Maaari po kayong maprotektahan sa upang hindi po kayo putukan ng bala at maliliwas bala po. Yan po ang kagandahan. Once po na nagampanan niyo po talaga ang kanyang dasal sa araw-araw at gabi po. May iba dyan na tumitesting agad ng kanilang mga anting-anting, pero hindi po nila nadadasalan. Butas talaga po yun. Kailangan po dasalan ng inyong mga tangan pong mga medalyon po. Mas maganda kung nadasalan nyo po ng mga kahit lampas 1 year po. Yung wala pong patlang, o kaya dasalan nyo po habang buhay upang protektado po kayo habang kayo po ay nabubuhay dito sa mundo. Ang buhay po kasi walang forever. Lahat po ay may hangganan. So, atin na pong sulitin ang ibinigay na buhay na ito ng ating Amang May Likha sa pagpapasalamat sa Kanya at pagpupuri at pagtulong sa kapwa. At yun, sa pamamagitan ni Jesucristo, ay hingi lang po tayo ng Kanyang tulong, ay paghingi ng tawad sa ating mga nagawang pagkakasala at pagkakamali. Tanging ang ating Panginoon, sabi nga, ay siya ang daan. Yun. At sa ibang yung mataas na yung abilidad at dinadown po ang ating mga kababayan na bagong nag-aaral ng mga karununganglihim. Ay hindi po ako bilib dyan. Mas bilib po ako sa mataas ang antas o kaalaman o abilidad kung ang marunong siyang rumespeto, gumalang sa isang baguhang nag-aaral ng mga karununganglihim. O, yun po ang aking sinasabi. Mas maganda po ang matamis kanunay ang magpaubos sa ganitong aspeto ng karununganglihim. Yun, salamat po sa inyong pakikinig sa munti kong kwento, istorya. Okay, napupunta na po tayo sa aking ibinabahaging orasyon kung paano gamitin po ito. Ang una, kung sa bahay po nyo gagamitin ito, ay magsindi po kayo ng insenso, kandila, at magdasal ng isang Ama Namin, Aba, Ginoo, Luwalhati at sumasampalataya. At habang yung insenso po ay hawak nyo po, ilagyan nyo po ng handle. At habang kayo po ay umiikot sa inyong bahay, sa labas man o sa loob ng bahay, ay babanggitin nyo po ito ng paulit-ulit. Ito po ang orasyon para huwag makakuha ng anuman ang isang magnanakaw. Okay, balik-balik lang po ito nyong babanggitin. Wala pong bilang, basta balik-balik. Okay, nandito po ang orasyon. Mulatok Lumayos, Bernakam Bernabal Sancto P. Iprom, Sancto Mitam Mitomi Mitam, Mikhik, Kalmi Sator Tanlok Itikod. Yan, balik-balik lang po niyong babanggitin. At ganoon din naman po ang gagawin nyo sa inyo pong babuyan. Kung may baboy po kayo o mga hayupan, iikot nyo po sa kanilang kulungan ng balik-balik po na paulit-ulit na pagdarasal ng orasyong ito. Habang kayo po ay nakaikot, kahit 3 ikot, pwede. Kahit 7 ikot, mas maganda. At ganoon din ang gawin nyo rin po ang sa procedure ng sa bahay at ganoon din sa babuyan at ganoon din po sa inyong palayan, sa inyong tanim. Kung gaano kalawak yan, balikan nyo po. Kahit isang ikot lang, pwede na kapag maluwag po ang inyong pananim. Ganon din po sa inyong mga tindahan. Basta sa yung ari-arian nyo po, ritualan nyo po ng ganito upang ang magnanakaw ay hindi po makakuha ng kahit anong bagay at makakakita siya ng espiritong bantay sa inyong mga ari-arian. Maaring matakot na po siya para hindi makakuha ng anong bagay. So nawa ito po ay inyo pong magustuhan at makatulong din po sa inyo, sa inyong mga ari-arian dyan, sa mga laging ninanakawan. Gamitin nyo po ang orasyong ito. Opo, para wala na pong mawala po sa inyo. Ganon din sa inyong hayupan, pananim, palasdaan, bahay, ari-arian, tindahan, negosyo. <clears throat> Pwede po ito para magkaroon ng bantay ang inyong mga ari-arian sa pamamagitan ng orasyong ito. So yon, nawa inyo pong magustuhan ang aking uploads na ito. At kung inyo pong nagustuhan, iwanan nyo po ang video ito ng like at comment. At lalong-lalo na kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na po. At pag nakasubscribe ka na po, hit mo po ang notification bell dyan po sa baba para na-update ka once na ako ay mag-upload ng mga ganitong videos. At hiling ko, nawa ay no skipping ads habang kayo po ay nanonood. So God bless. Maraming maraming pong salamat.